Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Magbabahagi na naman sa inyo sa aking natuklasang Intersign Kanji. Alright mga ka-TH, isang mabilisang remap trenching decoding tatalakay natin ngayon for this solo exploration para may maibabahagi na naman sa inyo ang aking mga natuklasang sign, symbol, marker sa isang bato. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMD Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis paa na marker at kapansin-pansin din dito na meron itong katabing bato na ginawang lock para hindi ito basta-basta maalis. Ang foot marker na ito ay isang left side foot at kapansin-pansin din dito na ang bato na ito ay naka-slope. Ang ganitong klaseng foot marker ay may tinuturo sa unahan at ito ay isang end of trail. Ang gap naman ng batong ito ay ginawa itong direction papunta sa center spot. Kaya dito sa test dig ng isang spot ay makikita natin itong isang pulang bato na ang ibig sabihin ay nasa tamang spot. Ito na yung pinaka-portal ng isang kanji given marker na bato. Napakaliit lang itong ginawa nilang pulang bato. Pero ito ay napaka-importanteng marker dahil ito ang pinakasentro ng hukay. Okay, dito mga ka-TH, ito yung pinaka-gap ng portal. So kahit dito meron pa rin siyang binigay na marker para sa direksyon ng isang spot. So napaka-detalyado pa rin itong actual na decoding, remapping, trenching natin mga ka-TH. Pinapakita ko lang dito mga ka-TH ang isang halimbawa ng abstract ng isang kanji na mayroong countersign na lock hole. So makikita natin dito ang isang lock hole na malapit lang din sa isang center spot. Ito ay nasa 1 feet lang ang distance galing dito sa lock hole bago marating itong pulang bato. Ayan mga ka-TH. Napakalapit lang at isang lock hole lang ang nakita ko dito sa isang bato. Pero meron itong tatlong hole.
na nakaukit dito sa pinakaibabaw niya. Magkasunod-sunod ito. So ayan mga ka-TH. So ito yung pinaka-center natin na spot. To 1 feet lang ang layo galing doon sa may lock hole. So ito yung pulang bato na nakuha ko sa ilalim. So nasa isang dangkal lang ilalim nito. At ang bato na ito ay hindi to perfect na bilog. At ito yung abstract na bato mga ka-TH na ginawang kanji. Isang enter na kanji. So, makikita natin dito na dalawa lang itong bato. So ginawa itong foot marker ang isa. Ang isa naman ay ginawang arrowhead. So napaka-detalyado at napakaganda talaga. Ito yung isang halimbawa ng kanji. So ayan mga ka-TH, yung gap niya ay ginawang direksyon papunta sa center spot. So ito na yung mga nakuha natin sa ilalim mga ka-TH. Meron itong unang pula na bato at kasunod nito ay meron itong foot marker. Maliit lang itong foot marker na nakuha natin. At meron din itong mga bato na patulis.
Yan mga ka-TH. Ito yung bato na patulis. At meron din itong isa pang foot marker. At ito yung malaking marker na nakuha natin. Yan, patulis ito at naka-flat. Yan. Maganda yung pagkagawa nito sa bato. So flat na flat itong marker na ito at napakatulis ang dulo. So magandang sign ito na nasa sentro talaga ang ating hukay. At meron pa itong mga kasama sa ilalim. So mababaw pa lang ito mga ka-TH, no? Makikita natin dito na napakababaw pa talaga ang ating hukay at mayroon na itong mga marker na ganitong klaseng sign. At nakuha na rin natin ang pinaka-special na marker na ang Hugis Heart. So dito rin natin nakuha ito sa ilalim. So napakaganda talaga ang mga given markers sa ilalim na nagpapatunay na legit ang mga markers sa ibabaw. So ayan lang mga ka-TH, no? Isang halimbawa lang to sa actual na remapping, decoding at saka trenching. So madalian lang to. At pagka full operation na nito ay talagang malaking hukay na ito. So nasa mga standard na ang gagamitin natin na hukay para sa safety operation. So that's it for JMD Compass mga ka-TH. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.